Ay, ay. Mayroon pa pala tayong dinaanuan dito, Jill, no? Ito. Lagyan na, bukas na lang. Lag, ilagay na lang yung bukas, Jill, ha? Yung isang, ano na yun. Kaya ba?
Hmm.
Ah, piso? Hindi ba pwede spatula?
Magasgas na yun.
Ha?
Magasgas.
Okay lang naman kung magtitip ka ng isang diretso para hindi mo na tuklapin yan. Tipan mo na lang kaya, Jill.
Tipan ko na lang.
Oh, para may diretso lang siya. Hindi naman pangit tingnan. Kasi kailangan din naman yan para hindi mapasok. Pero kung matatanggal naman,
Tanggal na to.
baka masugatan ka pa kasi.
Ako na lang ng tape. Mga uno.
Hmm?
Uno yung ano niya dito sa taas.
Oo. Pare-pareho, paikot siya. Mayroon dyan maliit na masking tape. Hindi ko alam nasaan na. Mayroon din dyan malaki. Bukas kakabit na natin yung hagdan. <clears throat> Punasan mo ito ng basa, ha? Yung hindi masyadong basa, yung katamtaman lang. Hmm? Hindi, kailangan ng map yan. Punasan mo lang, tapos lagyan mo ng ano. Hindi ka na talaga.
Ano to?
Andito sa ano. May bumukol.
Teka, mga tape mo doon.
Nagpuputukan dito ah. Maligasgas.
Lagyan mo na ba yan ng ano? Wala pa.
Hindi pa.
Pareho lang naman, laki. Lagyan mo muna. Bago mo ibalik. Nahirapan ka na naman.
Nakalak na nga oh. Kasi ano pa na.
Dapat nilagyan mo muna. Kanaw-kanaw, kaway, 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 kaway. Ito yung pang grand final bukas. Yung sa hagdan. Tapos punas na tayo lahat. Pababa. Oh, bahala na si Batman. Iwan na natin to.